Anong ilog ng Trece?
Ilog de Ocampo.
Ah, ilog ng De Ocampo. Ayun, papunta kami dito sa Ilog De Ocampo. Ito po ay nasasakop pa rin ng Trece.
Ay, sa laswa.
Ayan, oh, ang dami diyang alugbati, oh.
Wag lang sa ano, lagutin. Pag nalagay mo, lagay mo kaagad, patay ng apoy. Masarap po yan. Pag nilagay mo, kailangan wala ng apoy. Hindi yan kagaya ng kalabas.
Ito palang,
Laswa.
nasa ano pala ito ng elementary.
No, lapit sa school.
Oo, lapit ng De Ocampo Elementary.
May school pala dito eh. Kumbaga hindi naman siya liblib. Liblib yung ibig sabihin, yung mga bata doon, hindi may gwardiya kasi. May gwardiya. O, ba't sila nakalusot? Hindi, ngayon na naman walang gwardiya.
Ito yung mga paliguan. Yung papunta kami dito sa paliguan. Minsan daw eh may nangunguha dito mga ano, sa mga naglalangoy. Ito ba dito?
Saan tayo? Dito daw daan. Madulas daw dito. Ito? Di ba dito? Saan ba tayo? Bababa din naman dun.
Ah, bababa.
Ano yun, malalim? Bababa tayo doon?
Ayun.
Sige, tingnan mo. Pupunta na kami dito muna.
Ito may daan dito. Titingnan lang naman.
Tingnan ko muna natin.
Tingnan natin kung ano ang ito nga ba raw eh.
Si Jack Jack ah.
Oh. Dito raw may nangunguha.
Oh, ayan ho, yan. Yan ho.
Yan. Ay, oo nga. Napaka ano pala nito.
Sabi, hindi makita ko.
Aba, eh, talaga palang matarik itong lugar na ito. Ayun, tingnan nyo, oh, may talon. Ay, ano pala, madidisgrasya nga dito basta ano.
Nakakahilo pala dito. Yan, oh, masyadong iba ang ano, parang matindi magneto nito.
Tama, ang lakas ng
Oh, parang pakiramdam mo ano, parang nanghihigot.
Nanghihigop mo.
Oo.
Nanghihigop mo talaga.
Hindi ako pwede lumapit sa tangwa. Iba ang pakiramdam pagka sa tangwa. Oh. Grabe pala ang ano dito. Parang nanghihigot.
Nangihigop po talaga, kuya.
Oo.
Nangunguha talaga.
Na ano,
Nangunguha talaga to. Taon po yan sila dito. Wala na ho eh.
taon-taon.
Ang taon po yan meron. Ako nga ho.
Ah, marami na pala nang naano dito.
Nung oh, yung bag ko.
Oo.
Marami lang.
Marami na palang namamatay dito.
Ano?
Saan na karaniwang nakukuha? Doon na sa baba.
Ay, nakuha yun. May tabi na, madilim na.
Oo, talagang ano pala.
Alas na din. Ng gabi, pasado yata.
Oh, ibang klase, oh. Ayan, oh. Oh, grabing malalim pala ito. Saka iba ang kanyang ano, parang may magneto. Oh, napaka
Oh, ito nga hagdan dito, may hagdan din doon. Pwede rin siya doon. Doon sa mababa.
oo, napaka ano pala, eh, puro lumot na.
Yung likod na yan, Kuya Lolo. Yung
Bale ito, eh, galing sa dam.
Opo, galing sa dam.
Ah, oo, napaka ano pala. Grabe pala ito.
Hindi pa high tide eh, kaya malang tubig.
Mm.
Pero pag high tide dyan, ang agos ng tubig.
Ah, lumalalim pa 'to?
Agos po yan, tubig.
Oo.
Kaya daw dyan hindi na nila si Rona nabubuksan ito kasi mas lalo daw
Hmm.
Delikado.
maraming delikado masusunod.
Oo.
Dito labas tubig eh.
Oo, kasi malakas ang
Ah.
Hanggang dyan.
tubig niya.
Oo, bale saan ito konektado?
Oo, ay yung ano dyan, yung ganyan, oh, yung bukasan talaga.
Hmm. Ah, may bukas, may pinaka gate valve, oo.
Oo, may bukasan yung inaangat. Pero ito dapat dati, may tubig ito na nalabas. Oo.
Grabe pala, oo.
Kaya doon na lang.
Mm.
Pero napakadulas na, no?
Grabe pala ano nito. Matindi, parang nanghihigop. Eh, dun, eh, hindi ako makalapit, eh.
Ha? Ha? Ang kanila.
Ayan ang kanyang kapaligiran. Taon-taon pala ito, eh, nagbubuwis.
Ano mataas ang tubig? Wala nang tubig.
Iba talaga ang ano nito. Talagang meron dito mga kaibang nilalang.
Kasama si Ray?
Marami palang ibinubuhos dito.
Hindi
Oo. Kaya dun sa hindi nakaalam ay pinuntahan namin yung lugar kung saan nalunod yung anak ng kasamahan din namin na ano, vlogger. Ayun. Ayun, kung tingnan niyo ang sistema ng paligid nito, talagang naiiba. Ito pala, <coughs> pagka binuksan pa, para ang tubig ay hindi dati, ano pa, nataas pa pala ang tubig nito.
Maganda. Maganda. Nakakatakot eh. Nakakatakot eh.
Iba talaga. Ayun, kung may mga bata na kayo ay malalapit dito, kaiingat kayo, kailangan may kasamang matanda talaga. At napakadelikado nito.
Ayun, hanggang dito na lamang po at salamat sa inyong panonood.